Ganito utuin ang mga mahihirap na Pilipino. Pakinggan niyong maigi.
Congressman na signature campaign. Para saan po yung signature campaign? Para po sa pag-amenda o sa pagbabago ng nineteen eighty-seven Constitution.
Talagang ano ha, kailangan magmukhang matalino. O, hindi ba? Kaya syempre, o, tama naman siya sa sinasabi niya na itong pinapipirmahan sa inyo ay para baguhin yung konstitusyon. Magaling mambudol to si ate. Palagay ko mga aral na aral na mga komunista itong mga ito dahil ito rin yung mga umiikot sa mga slums natin dito sa Metro Manila para mang-recruit ng mga magsasama nila sa rally. Oh, ano nang gagawin niya? Pupunta sila sa Baseco Compound. O, tapos maghahanap sila doon ng mga tao may hirap na uudyokan nila para sumama sa kanila. Magrarally tayo sa Mendiola, babayaran kayo tigpa five hundred. Ganyan din yung mga taga dyan sa Payatas, ginagawa nila ganyan din. Tingnan mo magsalita si ate, apakahusay.
Ito, para po gusto nila itong mabago. Kasi, di ba, marami na yung mga dati pang batas. Hindi naman po naaangkop na sa panahon ngayon. So, ito po, kung sakali po ito napapabor po sa atin, marami po tayong uh, makakalap si Congressman dito. Magkaroon po tayo ng charter change. Malaking tulong po ito sa atin. Bakit? Di ba po binibigyan tayo ni Congressman ng
Ito na, ito na yung budol. Ganitong ganito po yung pinangako sa mga thirty-one million na bumoto kay uh, President B B M. Ito na yun. O kaya nga sabi ko, etong mga nambubudol na to, palagay ko, ito rin yung mga nambudol sa tao nun, sa thirty-one million, kasapakat tong mga to. Kasi ang galing ng pangako eh, parang ginto. Alam niyo yung pangako ni Sangkay nun na yung ginto, tsaka ni Mister Rio, di ba? May ganun yung taga-abroad, na yung ginto ipamimigay, babayaran yung ano, with matching ano pa sila, with matching uh, visual aids. Oo, oh, yan na yun mga bossing. Ito na sila, tingnan mo, malaginto yung pangako na to.
A X? Di ba po binibigyan tayo ni Congressman ng tupad? Ang A X po ba at tupad batas ngayon? Wala pong batas, di ba? Kung ito po magkaroon ng pagbabago, gagawain na pong batas ang A X at tupad.
Tantado, di ba? Napakagago nitong babaeng tumantaki mo hindi siya congressman ha. Pero ipinapangako niya na gagawing batas, animal na yan. Ni hindi siya politiko. Pucha, ganito kagaling ang mga magnanakaw sa Pilipinas. Pucha, naging siyang mambabatas. Sabi niya, alam niyo ba yung tupad? Oh, alam niyo ba yung ano, yung two-piece, yung three-piece? Pucha, gagawin na yung batas. Kasi walang batas ngayon yan. Ibig sabihin, pag bago na naman yung congressman, bago na naman yung administrasyon, wala na kayong ano, wala na kayong mga ganyang matatanggap. O, pero kung batas yan, ay mandatory na matatanggap niya. Kita mo nga, pati yung hayop na congressman nila, alam mo na, tinan mo, sabi niya, oh, di ba nga yung ibinibigay sa inyo ni congressman na ganito, putya, parang yung binibigay ng mga tupad at saka yung mga ayuda galing kay congressman. Hindi. Animal kayo, galing sa ating lahat yan.